Isang linggo matapos na nag-spray tayo ng insecticide na Gold, ano na nga ba ang naging resulta ng mga ampalaya na inisprayan natin? Nahinto ba natin yung paglaganap ng fruit fly? Or patuloy pa rin itong nananalasa sa ating mga tanim na ampalaya? Ito yung bunga ng ampalaya na naturukan ng fruit fly. Ito ka-farmer yung inisprayan natin nakaraan. At ito yung iniwang bakas ng mga fruit fly na kumagat nito. Papayag ka ba na lahat ng harvest mo ay ganito na lang lahat? Hindi mo na ito mabinta. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa ating channel, DDT Nature Farm. At sa video na to, ay gusto ko kayong i-update kung ano na nga ba ang resulta matapos isang linggo na nag-spray tayo ng Gold. Ang Gold na in-spray natin ay may tinatawag na systemic na kung saan kahit ang uod ng fruit fly na nasa loob ng ampalaya ay pwedeng mamatay kapag nagkonsumo o kumakain ng parte ng ampalaya. Para malaman natin kung naging epektibo nga ba ito, ay kailangan tingnan natin dito sa mga sumunod na bunga. Ito ka farmer ang isang halimbawa ng bunga ng ampalaya na kung saan ay tinurukan ng fruit fly, subalit namatay yung mga uod nito sa loob at ganito ang iniiwan na bakas ng butas na ginawa ng fruit fly sa mga bunga ng ampalaya. Kahit na gumaling na yung tusok ng fruit fly, ay mapapansin pa rin natin dito sa kanyang bunga na mayroong, yan, kapag tinagilid natin ganyan, makikita natin na may nasira yung pinakahugis ng ampalaya. Yan ay dahil sa fruit fly. Ito naman ang mga ampalaya na kung saan ay hindi pa naapektuhan o hindi man lang nakagat o natusok ng fruit fly. Maganda ang kanyang, yan ang kanyang katawan. Maganda yung bunga ng ampalaya. Kanina ay pumitas ako ng bunga ng ampalaya. Matapos kasi, dapat kasi bago tayo pipitas ng bunga ng ampalaya ay at least 3 o mahigit pa na araw bago tayo pipitas kapag nag-spray tayo ng systemic. Dahil sinabi ko nga sa inyo, ang systemic ay isang uri ng gamot na kung saan yung mga ampalaya natin ay, o yung bunga ng ampalaya mismo ay napapasok ng gamot. Yan. Kaya kapag systemic, katulad ng Gold ang in-spray natin, ay dapat at least sobra 3 araw bago tayo pipitas. Kaya kanina nagpitas ako at maraming mga Hindi magagandang bunga ang aking napitas. Ito yung bunga ng ampalaya na naturukan ng fruit fly. Ito ka-farmer yung inisprayan natin nakaraan. At ito yung iniwang bakas ng mga fruit fly na kumagat nito. Ang mga bunga naman ka-farmer na may kagat o may tusok ng fruit fly ay hindi na natin mabibinta katulad na to. Ito ay magiging reject na at pwede na lang pangulam sa bahay. Subalit hindi na natin to mapapakinabangan o pang-ibinta sa mga palengke. Ang pwede natin gawin dyan ay gawin natin pangulam o di kaya naman ay pwede nating ipamigay sa mga kapitbahay natin. Subalit syempre, ang mga gagandang bunga katulad nito na hindi man lang naapektuhan ng fruit fly ay pwede nating ibenta sa malaking halaga. Ngayon, ang tanong ng ating mga ka-farmer ay paano malalaman kung mayroong fruit fly pa ba ang ating ampalayahan, o kung halimbawa mayroon kayong ampalaya sa gilid ng inyong bahay, paano nyo malalaman kung may fruit fly pa o wala? Simple lang ka-farmer ang inyong gagawin. Una ay ikutin ninyo ang inyong mga ampalayahan. Tingnan ninyong mabuti sa palibot ng inyong ampalaya. Unang palatandaan ay meron kayong makikita ng mga bunga na naninilaw. Ibig sabihin nun, mayroon pang mga fruit fly sa inyong gulayan. Tingnan nyong maigi ang bunga ng inyong mga ampalaya. Kapag nakita nyo ang bunga ng ampalaya na ito ay naninilaw, palatandaan yan na mayroon pang fruit fly sa inyong lugar o mayroon pang fruit fly sa inyong ampalayahan. Kaya kapag napansin ninyo ito, kailangan tanggalin nyo kagad ang mga sirang bunga ng inyong ampalaya upang yung mga uod na nandun na magiging fruit fly ay hindi na dadami. Pagkatapos nun, ay pwede kayo mag-spray ng insecticide na ginamit ko katulad ng Gold o ano pang klaseng na pwede nyo pang spray na panglaban sa fruit fly. Ang Gold kasi ay systemic, kaya kahit yung mga itlog ng fruit fly na nasa loob ng ampalaya na pwedeng dumami kapag nakalabas na ay mapapatay kasama ng mga fruit fly mismo, mga nanay nito. At tingnan ninyo sa loob ng 3 araw kung mayroon bang pagbabago. Kung sa mga maliliit na ampalaya, sa tulad nito, maliliit pa na bunga ay hindi nyo na napapansin na may mga bagong turok, ibig sabihin ang mga fruit fly ay nabawasan nyo na. Pero hindi ibig sabihin nun mga ka-farmer na once na nag-spray ka, mawawala na sila. Ibig sabihin nun, mahihinto lang sila. Pero may mga ibang fruit fly naman na darating at syempre titira naman sa inyong ampalaya. Tanong ng ating mga ka-farmer, ibig sabihin ba ay laging mag-spray ng insecticide kahit walang fruit fly? Ang sagot dyan ka-farmer ay depende. Kung mag-i-spray tayo ng palagi, ay hindi rin maganda sapagkat minsan hindi lang yung mga fruit fly yung napapatay natin, pati yung mga pollinators natin. At kung hindi tayo mag-spray, hindi rin maganda dahil mas maraming mga hayop yung pupunta sa ating ampalaya. Ang gagawin lang po natin ka-farmer ay prevention is better than cure. Una ay siyempre observe natin yung buong area. Kapag may nakita na tayong mga sinyalis o palatandaan ng fruit fly, naninilaw yung kanyang bunga, yung meron kayo mismong fruit fly na makikita na nakatungtong sa ibabaw ng ating ampalaya, yun na ka-farmer yung ibig sabihin na kailangan mo mag-spray, no? Para hindi naman kasi natin mahuli yan. Pero good news ka-farmer dahil mayroon akong nagawa na isang video na kung saan kung gusto mo ng organic, kung gusto mo yung fruit fly ay hindi mo sprayan, pwede naman kayong gumawa ng pheromone trap. Bibili lang kayo yung kulay dilaw na pang spray. Spray nyo lang yun sa 1.5 at ilalagay sa perimeter fence o ilagay sa paikot ng inyong ampalaya para doon didikit yung mga ampalaya. Isa pa, meron akong nagawa na video na kung saan ito palang mga ampalaya ka-farmer, hindi lang tumuturok sa mga bunga nito. Kapag nahinugan yung ating mga puno ng ampalaya, kapag nahinugan yung mga bunga nito, doon sila dadapo. Kaya ang ginawa ko sa video na yon ay pwede mong palang gawing pain yung mga hinog na bunga ng ampalaya. At kapag pumunta sila doon, meron akong ginawa na sticky na sap galing sa puno ng antipulo. So tatagay mo lang yung antipulo na yun, lalabas yung dagta. Yung dagta na yun, lulutuin mo lang. At yun ang ipapahid mo sa paikot ng 1.5, napakadali lang. At once na dumikit doon yung mga fruit fly, talagang hindi na sila makaalis. Kasi ka-farmer, itong mga bunga pala ng ampalaya kapag nahinog ay mag-a-attract pa ng maraming fruit fly. Kaya isa rin sa mga suggestion natin, tanggalin nyo talaga yung mga hinog kapag nahinugan. Huwag nyo hayaang mahinugan kasi nag-a-attract ng maraming fruit fly. O di kaya yung mga hinog na yun ay gawin yung pampain doon sa ginawa ko na sticky trap. Kung gusto mong gumawa nun ka-farmer ay pwede mong hanapin sa Ampalaya playlist. Doon mo makikita yung video na yon. So that's it mga ka-farmer, yan yung ating update after 1 week. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo bago magtapos ang video, ang pag-harvest natin o pagkakaroon natin ng maraming bunga ng ampalaya ay hindi lang nakadepende sa abono na ilalagay natin. Ito ay nakadepende sa kabuuan, nakadepende ito sa ating maintenance, sa pagtatanggal ng mga dahon, ng mga sanga, sa pag-aalaga ng mga bunga, pag-spray, At pagbibisita araw-araw, yan ang pinakasusi upang patuloy tayong makaharvest ng ating mga ampalaya. At bago magtapos ang video na to, kapag nakakita kayo ng ganitong klaseng bunga, yan, huwag niyo nang palakihin yan, tanggalin kaagad yan. Dahil kapag lumaki ito, reject pa rin. Yan. So hanggang dyan lang mga ka-farmer ang video natin ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat ka-farmer dahil isa ka sa nasa 51,000 na subscriber ng ating channel, and I hope na nakakatulong ang mga video na ginagawa ko sa inyo. I hope na ang mga video natin ay makakatulong upang makapagsimula kayo makapagtanim ng gulay, makaguide man lang ito sa pag-aalaga ng ating mga ampalaya at iba pa. Kaya ka-farmer, kung bago ka sa aking channel at gusto mo ng ganitong mga video, encourage na rin kitang mag-subscribe bilang suporta na rin sa ating channel, at i-like mo na rin yung video na to kung nagustuhan mo. At makikisuyo po akong i-share din sa ating mga ka-farmer upang masubaybayan tayo sa ating ginagawa dito sa ating maliit na gulayan sa likod ng ating bahay.